Hello mga papantayan ko, nandito na naman yung lola niyo. Ayan, kwento lang ako guys habang nandito ako sa sasakyan. Alam nyo dito sa Middle East, pag ikaw ay isang kadama o yung DH yung pinapasukan mo, halimbawa sasabihin mo isa kang yaya, huwag ma-expect na yun lang yung tatrabahuin mo yung magiging yaya. Expected na yun na magiging all around ka na katulong sa buong bahay. Yung tipong laba plancha, luto ng mga pagkain nila, bantay ng bata, maglinis ng bahay, at et cetera pa, oo. Alam nyo guys, dito sa abroad, oo, lalo pa sa Middle East, oo. Kumbaga, pag sinabing DH ka, kailangan maano ka ba, masinop ka, oo. Eh kasi dito sa bahay ng mga amo ko guys, oo. Dito paminsan sila, wala silang pakialam sa ano sa bahay nila. Ikaw na lang yung parang tawag dito, ikaw na yung tumitingin ng bahay nila, kung ano yung wala sa kusina, halimbawa sa kusina, ano yung wala doon, o sasabihin mo ipapabili, lahat, oo. Kung anong kailangan, oo. Saka yan sila bibili pag sasabihin mo yan sa kanila guys. Ganyan yan sila dito, oo. Kasi ganyan yung sa amo ko, tulad ngayon, oo. Kaso lang ngayon kasi guys, oo, pumupunta ako doon sa kabilang bahay. Nandun ako sa anak ng amo ko, kukunin ko yung mga anak niya, yung apo ng amo ko kasi ihatid sa sasakyan. Kaya kasi meron silang katulong. Umuwi kasi yung katulong guys, hindi na nakabalik kasi namatay yung asawa niya, oo. Kaya ngayon, hirap sila kumuha ng kasama nila, oo. Kaya habang hindi pa nakakakuha ng kasama, ako muna maghahatid sundo sa mga bata. Oo, ganito guys dito pag OFW, kadama ka all around, ganyan guys. Oo, paminsan hiramin ka saglit ng anak niya o di kaya ng mga kapatid nila, ganyan yan dito guys. Pero kumbaga no choice ka kaya kasi yung amo mo yung nagsasabi sa'yo. O, ako as long as na hindi naman ako nahirapan, umuoo na lang ako. Ayan oh, nakikita nyo guys, nandyan na ako sa sasakyan. Alam nyo bakit ganyan yung itsura ng video ko guys? Kasi nasa tabi ko yung bata. Kaya nakatagilid na lang ako, yung tipong katawan ko lang yung nakikita. Kasi nasa tabi ko siya, oo. Nakayakap yan siya sa akin. Kasi sa kanila guys, bawal i-video yung mga bata, bawal picturean, i-post sa Facebook or sa social media. Unless na lang kung sila magpo-post, kay kasi may mga Instagram yan sila guys. Pag sila mag-post ng mga anak nila or ano man dyan, okay lang yan. Pero pag mga katulong tulad namin, oo, yan yung pinagbabawal nila. Kaya sa amin, as long as na bawal, huwag gawain, diba? Kasi para hindi tayo magkaroon ng ng problema sa huli. Ako guys, kasi yung mga amo ko dito, lalo pa yung nanay ko, yung amo ko, nagsasabi talaga kung ano ang ayaw at gusto niya. Kaya pag nalaman ko yun, ano yung mga gusto niya, yun yung pinipilit kong ginagampanan bilang ako, bilang kadama niya. Ano yung mga ayaw niya, pinipilit kong iwasan yung para hindi siya magagalit sa akin. Alam nyo guys, isang bagay lang yung natutunan ko sa haba ng ano dito, sa haba ng panahon ko dito sa amo ko, ilang years na rin akong naninilbihan bilang kadama sa kanya. Kailangan lang talaga guys, may respeto ka. Kasi alam mo, pag may respeto ka sa kanila, may respeto din sila sa'yo. Higit pa yun, oo. Kung may tiwala ka sa kanila, may tiwala din sila sa'yo. Oo. Ngayon, paano mo makukuha, paano mo makukuha yung tiwala nila sa'yo? Kailangan mong maging tapat. Maging tapat ka sa lahat ng bagay na ginagawa mo sa loob ng bahay nila. Paano magiging tapat? Magiging totoo ka sa sarili mo. Ipakita mo kung ano yung trabaho mo, ipakita mo kung anong totoong ugali mo, ipakita mo kung ano ka. Oh. Kasi paminsan, pag meron silang hindi magandang gusto, meron silang hindi magandang ginagawa mo or ugali mo, sinasabi yan nila sa'yo na sabi nila, ayaw ko yung ugali mo na ganyan, oo. Pwede mo bang baguhin niya kaya kasi hindi maganda, ganyan yan, oo. Alam nyo guys, pag nakuha nyo yung loob nila, o nakuha nyo yung respeto nila, yung tiwala nila, alam nyo guys, ang sarap sa feelings yun. Kaya kasi yun yung magsisimula na magkaroon kayo ng magandang bonding. Kaya nga may mga amo dito guys, na hindi lang basta-basta amo yung tinginan nila sa bawat isa, kung hindi parang magpamilya na, oo. Eh kasi nga dahil doon sa tiwala, dahil doon sa loyalty, dahil sa katapatan, o dahil sa pagiging totoo, kaya nagkaroon sila ng magandang relationship bonding sa isa't isa. Yung tipong hindi lang basta yung katulong yung tingin sa'yo, kung hindi part ka na rin ng pamilya nila. Pero paminsan, ang paalala ko lang din sa mga ganitong pamamaraan na kahit gaano tayo ka-close sa amo natin, huwag natin sagarin yon. Yung tipong huwag natin sayangin yon, huwag natin ipawalang bahala. Kasi pagtiwala nila ang nawala, alam nyo kahit anong kabutihan pa ipapakita mo sa kanila, sa 100 na kabutihan na pinakita mo sa kanila, pag masisira yung tiwala na yun, magkakamali ka sa isang bagay niya, yun ang titingnan nila, isang bagay na yun, yun na yung makakasira sa'yo, oo. Kahit pa na maganda yung tingin nila, pero kumbaga meron ng gap, oo. Meron ng Kumbaga sa baso, basag na eh. Oo. Kumbaga ganon. Oo. Kaya ito lang yung masasabi ko, ingatan natin ang tiwala na binibigay sa atin ng kapwa natin. Oo. Eh kasi pag iniingatan natin yun, oo, yun yung magiging daan para lalo tayong maging close sa mga taong yun. Paminsan pag nasa abroad kasi tayo guys, parati nating ingatan yung mga ganyang gawain, yung tiwala ng amo, pinaka-importante ingatan yan. Oo. Eh kasi pag dito kasi sa abroad guys, wala tayong pamilya dito kung na tinuturing kung hindi ang mga amo natin. Sila yung nanay at tatay natin dito sa abroad. Kaya dapat ingatan natin, oh. Kumbaga kung paano nila tayo pinagkatiwalaan, dapat ganun din tayo sa kanila. Oo. Ang pagiging abroad, hindi ganun kasarap, hindi ganun kadali sa tingin ng ibang tao na hindi pa naka-experience pagiging abroad. Pero sa abroad mo talaga mararanasan yung hindi mo pa naranasan sa Pinas. Yung tipo kahit sarili mo magiging kalaban mo dito. Pag hindi mo kaya ang depression, sarili mo ang magiging kalaban mo. Oo. Kaya yung mga kapwa ko na OFW doon sa pamilya nila sa Pinas. Oo. Alam nyo, bigyan nyo ng importansya yung pamilya nyo na OFW. Oo. Paminsan, kumbaga, kahit lang man, kumustahin nyo sila. Oo. Yung tipong tanungin nyo kung kumusta na sila. Oo. Yung tipong okay lang ba sila dito sa ibang bansa. Oo. Kasi alam nyo guys, kaming mga OFW, kahit sa simpleng salita lang, paggaling sa mahal namin sa buhay, para kaming nabubuhayan. Oh. Doon kami humuhugot ng lakas. Oo. Sa inyo kami humuhugot ng lakas na pamilya namin sa Pinas, mga anak namin sa Pinas. Kasi ang pagiging OFW hindi ganon kadali. Laging tandaan yon. Grabe yung sakripisyo na binibigay ng bawat isa. Kaya para ang, ayan, ang haba na pala ng dinakdak ko. Ayan, nandito na kami sa school guys. Nahatid na yung mga bata. Ayan yung labasan ng school. Ayan, oh. Nakikita nyo, di ba? Ang ganda ng labasan ng school dito, ang playground nila, ang ganda. Tingnan nyo guys, oh, green na green, oh. Ganyan dito yung mga school dito sa middle, dito sa Kuwait guys, oh. Basta pang bata pa, parating may palaruan kasi ang purpose para yung mga bata pwedeng maglaro sa labas, hindi sila maboboard. Kaso ngayon kasi tag-init, hindi sila pwedeng maglaro sa labas kasi sobrang init talaga guys, promise. Oo. Ayan, pauwi na kami niyan.
Ay, alhamdulillah, nahatid din ng maayos yung mga bata. Ngayon, pauwi na kami ng bahay. Oo, ihatid pa ako ng driver ng anak ng amo ko. Kasi pagdating ko sa bahay guys, doon naman ako maglilinis ng bahay, magluluto, magpa-plansya kasi may plansahan pa ako hindi tapos. Pagluluto pa ako ng pananghalian ng mga amo ko, pagkain namin, pagkain ng mga ano tawag dito, mananahin namin. Ayan, oo. Ayan guys, pauwi na kami niyan, oo. Ang ano dito kasi, ang oras papuntang school, galing doon sa bahay ng anak ng amo ko is 20 minutes. Dala traffic na yun guys, oo. Pag umaga kasi, lalo pa may, kahit summer kasi dito guys, lahat ng mga bata dito naga-summer class. Kaya walang mga bata sa ano ba, sa bahay. Kaya parang yung summer class nila guys, parang ano din, regular din ng school. Oo, sobrang traffic kasi nga yung mga bata parang wala ding ano, wala ding bakasyon. Oo, nag-aaral din sila kahit ano, kahit bakasyon na nila, naga-summer class. Kaya ayan, pauwi na ako guys. Kahit papano, oo. Nakakita ng araw guys. Oo, pag nakalabas, ayan, nakakita ng araw. <laughs> Oo, di ba? Ayan yung lola niyo. Sobrang init kaya guys. Oo. Ayan, nakatabingi lang ako guys kasi alam nyo sa totoo lang, yung araw na yan guys, masakit kaya ng ano, ng liig ko. Baka nasobrahan ka ano ba, kasi sobrang lamig ng kwarto namin guys. Oo, kaya yung nagtiko ko ba, yung parang hindi na ako naggalaw-galaw sa sobrang lamig. Kaya masakit yung liig ko. Kaya ayan, nasa daan na kami guys. Pauwi na kami. Paano, ganun na lang. Maraming salamat po. Allah bless you all guys.